Aries, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number sixteen and number thirteen. three digits, number two, number six, and number seven. six-digit LOTTO, number nineteen, number thirty-four, number twenty, number fourteen, number thirty-four, and number eleven. Taurus, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number sixteen and number fourteen. three digits, number five, number one, and number nine. six-digit LOTTO, number eleven, number twenty-nine, number thirty-four, number five, number thirty-one, and number forty-two. Gemini, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number eighteen and number eleven. three digits, number four, number six, and number nine. six-digit LOTTO, number seventeen, number thirty, number twenty-three, number ten, number twenty-nine, and number eight. Cancer, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number fourteen and number nineteen. three digits, number one, number six, and number nine. six-digit LOTTO, number fourteen, number twenty-seven, number eleven, number thirty-six, number twenty-five, and number five. Leo, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number fifteen and number thirteen. three digits, number one, number nine, and number two. six-digit LOTTO, number twenty-five, number ten, number twenty-one, number thirty-three, number twenty-eight, and number seventeen.
Virgo, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number fourteen and number eighteen. three digits, number three, number five, and number nine. six-digit LOTTO, number eighteen, number thirty-six, number twenty-three, number ten, number thirty-seven, and number forty-two. Libra, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number nineteen and number sixteen. three digits, number two, number five, and number four. six-digit LOTTO, number twenty-five, number sixteen, number twenty, number thirty-one, number twenty-five, and number thirty-eight. Scorpio, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number nineteen and number eleven. three digits, number four, number six, and number one. six-digit LOTTO, number ten, number twenty-five, number twenty-eight, number six, number fourteen, and number twenty-one. Sagittarius, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number sixteen and number twelve. three digits, number nine, number one, and number five. six-digit LOTTO, number twenty-five, number seventeen, number thirty-three, number twenty-nine, number forty, and number fifteen. Capricorn, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number nineteen and number ten. three digits, number six, number nine, and number five. six-digit LOTTO, number twenty-one, number five, number forty-two, number twenty-one, number thirty-three, and number nine.
Aquarius, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number one and number sixteen. three digits, number two, number seven, and number six. six-digit LOTTO, number thirty-one, number twenty-one, number twenty-nine, number fifteen, number ten, and number forty-two. Pisces, ito ang mga numero mula sa kalikasan na maaaring magsilbing gabay at magdala ng pagbabago sa iyong kapalaran. four LOTTO, two digits, number fifteen and number seventeen. three digits, number one, number six, and number eight. six-digit LOTTO, number four, number twenty-one, number seventeen, number twenty-three, number thirty-six, and number twelve.